So mga katablistista, nandito tayo ngayon sa may Taft Avenue, no? At uh, ngayon nga ay uh, nakikita natin itong uh, paraming-parami ng uh, taga-suporta, kaibigan, kaklase, kamag-anak at uh, mga magulang na naghihintay dito ngayon sa kanilang mga kamag-anak na nag-take ng bar exam pa sapagkat ito ngayon yung huling araw upa na nag-take ng uh, bar exam. Inulit ko po, ito po yung huling araw, no? At uh, ito yung uh, nakaugaliang tinatawag salubong doon sa kanilang mga kamag-anak na nag-take ng uh, bar exam. So mahigpit din yung uh, seguridad talaga na ikinatutupad ng uh, Manila Police District dito sa paligid noong uh, Taft Avenue at uh, ng uh, De La Salle University. So makikita natin, ano, may mga dalang bulaklak, lobo, at uh,
Anong delivery? Hindi, ikaw po. Grab ka ba?
tubig, ano, na inaabot doon sa kanilang uh, mga kamag-anak na nag-take ng uh, bar exam. So makikita rin natin dito si uh, Manila Police District Director Police Brigadier General uh, Andre Dizon, ano, na narito. At uh, yun nga ay uh, inoobserbahan pa rin yung uh, seguridad ng ating uh, mga kababayan at yung mga nag-take ng uh, bar exam. Yan.